Mga bata! Guys, ang dami naming okra dito. Yan. Okra, alokbati. Yan. Inwara kay okra. Ay, magdagan-dagan ba kay Madam Ag mo? Agay lagi ulo lagi oy. Arami pau pau. Ay, magdagan-dagan kay Madam Ag mo. Tapos guys, sa tabi ng mga okra ay meron kaming sili. Diba? Bongga. And Arami! Ak, ada. Kasabaan jud kas imong mama ron. Ah, badlongon lagi man. Dili magbadlongon good. Badlongon kayo akong mga kauban, guys. Arami! Ayaw lapok-lapok kay kasabaan kasi mama. Ah, sila guys, oh. Magahig ulo. Arami, pau pau. Oh my God.
Ah, napay.
Bibi, bibi.
Nino.
Ay, ako, asa man mo?
Nino.
So guys, hapon na ako nagising. <laughs> Natulog kasi ako, guys. Buti na lang ginising ako ng mga bata. Kaya nakapag-video ako ngayon. <laughs> Ayun sila. So pumunta sila doon sila sa aking kwarto at ako'y kanilang ginising. <laughs> Ah, sabi nila mag-vlog-vlog daw. Kaya yun, bumangon na lang akit. Akala ko guys madilim na. Yun pala, mal- malapit na. <laughs> So nagising ako five thirty na. Oh my God. So maya-maya lang guys is didilim na ito.
Ako na ni si Nino.
Ah, asa dito mo gikan sa lapukan?
Wa. Wa.
Pag sure ba mo kay kasabaan jud mo sa imong mama. Ay, maglapok-lapok lagi. Sila guys, ano nga to? Ay, ang ganda ng likuran ko, no?